Ano ang Malabon Ahon Blue Card? Ang Malabon Ahon Blue Card ay isang proyekto na inilunsad sa pangunguna ni Mayor Jeannie Sandoval at ng lokal na pamahalaan upang makapagbigay ng abot-kamay na serbisyo sa bawat pamilyang taga-Malabon. Ito ay isang Intervention Monitoring Card o I M C o tarhetang gumagamit ng sistemang elektroniko upang mapabilis at mapadali ang pagsubaybay sa mamamayan at pagbibigay ng mga kinakailangang serbisyong panlipunan. Ano-ano ang mga benepisyo nito? Maaari itong magamit sa pagkuha ng social and financial assistance sa pamahalaang lungsod, gaya ng ayuda, medical, financial, at burial assistance. Sino-sino ang maaaring magkaroon nito? Bawat pamilya sa lungsod ay maaaring magkaroon ng Blue Card, alinsunod sa tala ng City Social Welfare and Development Department o C S W D D. Ang head of the family, nanay, tatay o nakatatandang kapatid na nagtatrabaho lamang ang maaaring kumuha. Isa o dalawang miyembro kada isang pamilya ang maaaring magpunta sa registration o validation site kung kailangan ng assistance sa pagsulat o paglakad. Paano magparehistro? Mayroong dalawang paraan para magparehistro. Para sa online registration, bisitahin ang Facebook page ng Malabon City C S W D D at i-click ang sign up button o ang link ng Google Form na nakapaloob sa post ukol sa Malabon Ahon Blue Card. Matapos mag-sign up, hintayin lamang ang tawag o message ng tanggapan ng City Social Welfare and Development Department kung kailan ninyo makukuha ang stub sa inyong mga barangay at kung kailan ang araw ng inyong pagpunta sa Malabon Sports Complex para sa inyong validation. Para naman sa on-site registration, hintayin lamang ang announcement kaugnay sa schedule ng ating registration sa Enero twenty twenty-three. Narito ang mga dapat dalhin: Government-issued I D, isang photocopy ng I D, ballpen, at pagkain at tubig. Paano magpa-validate? Pumunta sa itinakdang oras at petsa ng inyong validation. Dalhin ang mga sumusunod: stub mula sa barangay at C S W D D, government-issued I D at photocopy nito, ballpen, pagkain at tubig. Para sa iba pang mga impormasyon o katanungan, makipag-ugnayan lamang sa City Social Welfare and Development Department o C S W D D sa numerong eight two eight one, four nine nine nine, local three zero one five slash three zero one six. Ang kanilang opisina ay matatagpuan sa second floor, Malabon City Hall. Maaari ring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook page at Malabon C S W D D.